Mga turista galing China ginarapal ang baby formula. Ang tawag sa mga Hong Kong sa mga Chinese na turista ay locust o balang sa Tagalog dahil nilalamon nila lahat ang mga tindahan sa abroad. Lalong lumala ang kalagayan na ito simula globalization ng China at sa pagbukas nito sa imported products market. Sa mga nakaraang linggo, naubusan ang buong Sydney, Australia sa mga organic baby formula. Mga brands tulad ng Bellamy, Aptamil Gold at A two Platinum ay pinakyaw. Maraming Chinese na nasa Australia ay binili, hinakot at ginarapal ang mga baby formula. Ito ay para ibenta nila online sa Taobao na parang eBay ng China. Isang lata ay naghahalagang halos two thousand pesos na. Nagalit ang mga local sa nangyari dahil wala na silang mabili para sa kanilang mga sanggol. Isang Australian ay nagreklamo na ni isang lata ay ayaw ibigay sa kanya. Hindi na binibili ng mga Chinese ang mga baby formula sa China simula two thousand eight dahil halos three hundred thousand na sanggol ang nagkasakit at anim ang namatay dahil nilagyan ng melamine ang mga formula.